Kuya, pwede makahingi? Hindi pa ako umiinom, alauna hanggang linggo eh. Kuya, huwag mo na akong anuhan, kuya. Pagbuksan dito lang, kuya. Dito lang. Hindi pa ako umiinom, kuya. Alauna hanggang linggo eh. Uhaw na uhaw na ako. Oo.
Dagdag natin yan.
Salamat, kuya.
Takpan natin.
Huwag na, kuya, huwag na. Eh, nanginginig ako, kuya. Oh. Huwag na. Grabe, kala ko yung itak eh.
Di ba kasi ang tawag nun?
Kuya, pwede makahingi? Hindi pa ako umiinom, alauna hanggang linggo eh. Ay! Kuya! Huwag mo na akong anuhan, kuya. Pagbuksan dito lang, kuya. Dito lang. Oo, dito lang. Kuya, kala ko kung ano, kuya eh. Dito lang, kuya. Dito lang, kuya. Oo. Salamat, kuya. Ako na maghawak, kuya. Nakakahiya naman eh. Oo. Hindi pa ako umiinom, kuya. Alauna hanggang linggo eh. Uhaw na uhaw na ako. Kuya. Kuya, punuin mo na, kuya. Oo.
Dagdag natin yan.
Salamat, kuya.
Takpan natin.
Huwag na, kuya, huwag na. Eh, nanginginig ako, kuya. Oh. Huwag na. Grabe, kala ko yung itak eh. Salamat, kuya. Salamat, salamat. Grabe. Kumuha ng itak. Wow, fresh. <laughs> Pampalinis ng kasukasuan sa katawan. Lalo yung ihian. Tanggal ng mga bato. Ah. Malinis ang kidney, bituka at katawan. <laughs> Healthy. Salamat, Boundary, tropa. May babalik ako dyan, bayaran kita. <laughs> Dali lang, dali lang. <laughs> Eh, bayaran natin, bayaran natin. Bayaran natin. <laughs>